Hello guys! Andito na naman ako ngayon guys para mag-share na naman ako sa inyo ha. Kasi ang maraming nagtatanong sa akin tungkol sa hiyas or ano, mutya ng langgam. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ang daming nagtatanong sa akin dito ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, kumbaga ipapaliwanag ko guys kung para saan ang mutya ng langgam na yan or hiyas ng langgam. Yan guys, ang ibig kong sabihin ito guys ay napakagandang alagaan. Ha, kumbaga isa din ito guys na napakagandang alagaan ito. Yan guys, ang ibig kong sabihin yan ay mahirap mahanap. Pero pag meron ka niyan guys, ay kumbaga swerte mo dahil yan guys ay napakagandang alagaan. Unang-una guys, ang hiyas ng langgam, ito guys ay nagbibigay ng malakas na karisma sa isang tao. Ha, kunyari lang, ha, kunyari lang may katabi ako na magandang babae, ha, magandang babae. Kumbaga sabihin lang natin dyan, talagang maganda siya, as in maganda. Samantalang siya ay guys, ay wala siyang hawak na mutya ng langgam, tapos ako guys ay meron. Ngayon guys, kumbaga kapag kayo ay magkatabi, ang magiging paningin guys ng mga tao, ha, kumbaga mas malakas ang karisma mo. Ha, yan ang sinasabing ang lakas ng karisma, para bang ang lakas ng appeal mo, ang lakas ng dating mo. Yun guys ang ibig kong sabihin kumpara doon sa isa na kumbaga kung tutuusin mas maganda yung isa, mas sexy o kahit na ano pa yan guys. Yan ang sinasabing karisma. Kumbaga nagbibigay ito guys sa atin ng malakas na karisma. Tapos ngayon, ito guys ay kumbaga sa aura din. Ha, aura, marami kasi ang ibig sabihin ng aura. Merong aura na, ay ang ganda ng aura mo, ayan guys, para bang pinupuri yung personality mo. Yan guys, para bang pagdating sa aura natin. Yan guys ang ibig kong sabihin na parang kahit hindi tayo kagandahan, kapag may mutya ng langgam tayo, yan guys, ay kumbaga napakaganda ng mutya ng langgam na yan. Nagbibigay ng malakas na karisma at aura. Yan guys, ha. Tapos ito guys, ay kumbaga kapag halimbawa lang, kunyari lang, ikaw ay kahit na ano ka pa dyan guys, ito guys ay nagtatrabaho ka man dyan o isa kang negosyante o kahit na ano pa yan. Ito guys ay kumbaga kapag meron ka nito, kung sino man guys yung mga nakapaligid sa'yo, yan guys ay mapapasunod mo. Mapapasunod mo yan guys, ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, ito guys ay meron pa itong guys na ano ha. Ito guys ay pampaamo, ha. Pampaamo guys.
Kumbaga, mga tao na nakapaligid sa'yo guys ay magiging maamo sa'yo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Magiging maamo sa'yo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, unti-unti silang magiging mabait sa'yo. Yung mga tao na yan na mga hindi magaganda yung ugali, na medyo ano, sinasabi na ano, allergy ako dyan, yung mga ganon guys. Kasi nga hindi magaganda ang ugali nila. May mga tao talaga na ganyan guys. Meron minsan mga katrabaho, minsan mga ano mo yan guys, tao na nakapaligid sa'yo kung ikaw ay isang negosyante. Hindi maiwasan yan minsan guys na makakasalamuha tayo ng mga ganyan guys. Kasi ako guys, na-experience ko yan. Na-experience ko yan. Minsan may ano talaga, may magagaspang ang ugali yan guys. Yung mga ugali nila na hindi maganda. Yan guys, ito guys ay kumbaga unti-unti sila magiging mabait sa'yo or magiging maamo. Kumbaga napakaganda nito guys dahil ang mutya ng langgam na yan guys, kumbaga ang aura mo or yung pagkatao mo guys ay parang magiging malakas ang pakiramdam mo. Ha, kumbaga malakas ang pakiramdam ko, ganito ganyan. Yung parang ano guys, eh, parang kakaiba eh, yung parang ganito, ganito ang ano niyan ha. Yung para bang magiging malakas ang pakiramdam mo. Kasi may mga pangyayari guys na ako guys, malakas din ang pakiramdam ko. Yan guys, malakas ang pakiramdam ko na para bang halimbawa, may lakad ako na papunta ako doon sa lugar na to. Minsan parang may pumipigil sa akin kasi may nararamdaman ako na hindi magandang mangyayari. Kaya kumbaga makakaiwas ka. Yan guys, kasi kumbaga mararamdaman mo yung mga bagay na ganyan na ay hindi ako tutuloy ganito, may masamang mangyari or ganito. Kasi yung iba, di ba, hala sige lang sila. Sige, walang kaalam-alam, ayun na, na-aksidente na, car accident, yung pala. Diyos ko, wag naman sana dumating yan sa buhay natin yung mga bagay na ganyan. Yan guys, ang ibig kasi kumbaga wala silang nararamdaman kumpara naman guys sa may mga mutya ng langgam na kumbaga talagang nararamdaman nila, para bang kakaiba. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ito guys ha, sa mga kulam na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin, kulam, barang. Yan guys, pinaliwanag ko na sa inyo ng paulit-ulit kung ano ang kulam. Ang kulam na yan guys ay kumbaga sakit yan na minsan pag pinapa-check up mo guys, dinadala mo ito guys sa doktor, magpapa-check up ka, negative ang result pero may sakit ka. Dahil ito guys ay gawa ng kulam. Yan guys ha. Kulam, barang, alam na natin yung barang, yung pinapasukan guys. Ako guys, naniniwala ako sa mga ganyan ha.
Kasi may mga experience niyan guys, yung family ko yan guys, ang ibig kong sabihin. May tito ako na kumbaga biktima ng kulam ang anak niya. Ngayon, pinabalik niya ito doon guys sa nagpagawa. Ngayon, bumalik doon, yun ang namatay. Yan guys, kumbaga marami akong experience sa mga bagay ni kaya ako naniniwala. May barang, yan guys, may kakilala ako guys na kumbaga napakababaero niya, pinabarang ito guys, namatay siya guys, napakagwapo niya, mayaman, pero guys, alam niyo, sayang lang ang buhay niya ng babae. Tapos ngayon pinabarang siya. Pinabarang siya, anong nangyari sa pagkabarang sa kanya? Namatay siya. Alam niyo ba, nung namatay siya, naglabasan yung mga insekto sa katawan niya. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kaya kumbaga mahirap guys ha. Yan guys, kulam barang, hindi ko na ipapaliwanag ng isa-isa ha, kasi masyadong mahaba. Ito din guys, ay kumbaga ito guys ay sa palipad hangin. Yan guys, protection din ito. Yung mga palipad hangin, alam na natin yung mga palipad hangin, di ba? Yung kahit sa picture lang, kahit nga minsan kaharap mo, paliparan ka lang ng hangin, yan ang sinasabi ko, na mas lamang ang may alam sa spiritual kaysa sa wala. Dahil minsan guys, kahit sa picture mo lang, palipad hangin, magbabanggit lang ng orasyon, iihipan lang yan guys, patay na. Yan guys, kumbaga may tama na yan sa'yo. Yan guys, kaya mahirap guys yung may atraso sa kapwa. Ha, yan guys ang ibig kong sabihin, tapos walang proteksyon. Samantala kung may proteksyon ka guys, kahit na ano pa yan guys, kulam barang palipad hangin, hindi ka tatalaban ng mga ganyan guys. Yan ang ibig kong sabihin. Yung palipad hangin guys, depende kung ano ang gusto mangyari ng isang tao na nagpapalipad ng hangin. Ganyan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos sa tigal po guys ha, ako guys nung bata pa ako lumaki ako guys sa isang lugar na maraming aswang, maraming mangkukulam. Kaya kumbaga talagang namulat ako guys sa mga spiritual. Namulat ako, elementary pa lang ako guys, namulat na ako. Yun guys, hanggang sa nag-high school na ako, gumagamit na ako ng mga orasyon. Yan guys, hindi ako tinatalaban ng baril, nakakatago ako guys. Kumbaga may ano din ako guys na hindi ako nakikita ng tao. Yan guys, tagulipnan ang tawag doon. Tapos may lakas ako. High school pa lang ako, napapagana ko yun guys. Yung may lakas ako guys na subok ko rin yung lakas ko na yan na minsan mas malakas pa ako sa isang lalaki. Yan guys ang <laughs> ibig kong sabihin. Ganun guys, marami. Tapos yung gayuma na yan, gumagamit ako niya noon. Pero ngayon hindi na guys ha. Kumbaga nagbabago naman tayo lahat. Yan guys <laughs> ang ibig kong sabihin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi kumbaga medyo ang iba kasi hindi na nakukontrol pagdating sa gayuma. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero may pagbabago, nagbabago naman lahat ng tao. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Ang tigal po na yan, yung titigal po in ka guys ha. Na-experience ko din to guys eh. Marami nga akong experience pagdating sa spiritual eh.
Yung kahit mga kaibigan ko, mga kakilala ko guys, na kababayan ko, yan guys, marami kasi doon nga sa amin, maraming mga bagay na ganyan. Yung ititigal po ka, ang madalas na gumagawa niyan guys, mga aswang, pero may kakayahan din guys ang isang tao na gumawa ng ganyan, ha? Yung may mga alam sa pagtigal po. Guys, ang aswang, halimbawa aswang ang, kasi ako ang na-experience ko is aswang guys, na natigal pa ako na kahit na anong gano'n, para bang nakaganyan ka na lang guys. Hindi ka gumagalaw niyan guys, na kahit sumisigaw ka guys, walang naririnig na boses, walang lumalabas na boses sa iyong bibig. Kahit na tumatakbo ka, feeling mo tumatakbo ka pero hindi ka nakakaalis sa iyong kinatatayuan. Ganon guys, may mga tigal po. Yung sa mga ano yan guys, yung aswang guys, kasi ako natigal po ako dati. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami din akong kakilala pero may mga tao din guys na magaling magtigal po. Yan guys ang ibig kong sabihin, kaya maglagay kayo ng orasyon. Yung iba guys yan, natigal po ka na lang. Yan guys, kung ano-ano, yung iba nahihypnotize. Yan, lahat ng alahas mo, lahat ng gamit mo, pinamigay mo na. Yan guys, matatauhan ka, wala na, ubos na lahat. Kaya kumbaga mas maganda talaga guys yung may protection. Kasi kumbaga hindi ka basta, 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 <laughs> basta, basta malulusutan yan. Yan lang guys ha, sandali lang. Yan guys, pasensya na kayo ha. In-off ko lang guys yung wifi kasi ano, kasi baka mamaya may mag-miss call na naman, minsan may nagmi-miss call sa akin ang ingay. Kaya lagi naka-silent yung cellphone ko guys. Yan lang guys ha. Tapos kasi sunod-sunod ang tawag niya, sunod-sunod ang miss call. Hindi ako guys nakakasagot ng mga tawag kasi busy ako lagi guys. Kung bababad ako dyan ako, Diyos ko, baka mula umaga hanggang gabi guys, nandyan ako sa cellphone ko. Hindi man lang ako makaluto, hindi ako makagawa ng mga gawaing bahay kasi alam nyo naman na all around ako. Ganun <laughs> guys, ang ibig kong sabihin, kaya pinatay ko ang wifi. Yan lang guys, ang tigal po na sinasabi ko. Tapos, may mga tao din guys minsan na gumagawa ng pabalisa ha. Ito mga ginagawa ko ito noon guys. Mahilig din ako sa ganyan guys. Yung mga pababalisain ko yung isang tao. Halimbawa lang boyfriend, jowa yan. Hindi naman natin yan itatanggi yung mga bagay na ganyan. Kaso talaga ngayon, as in nawala na yan sa buhay ko. Yan guys, ito guys ay noon kumbaga ginagawa ko ito nung medyo hindi pa ako guys hindi pa ako kabisihan, ha, hindi pa ako nag-YouTube, hindi pa ako busy. Mahilig ako sa mga ganyan guys. Na minsan magpabalisain ko yung isang tao. Yan, hala, sige, sige. Balisa yan guys. Ganun guys, kumbaga may mga bagay na mga ganyan na nagagawa pagdating sa spiritual. Kaya kumbaga napakaganda guys ng may protection talaga sa katawan.
Yan guys, tapos ngayon, yung mga ano pa guys, kumbaga mga elemento, yung mga elemento na masasama, kasi hindi naman lahat guys na elemento ay mabait ha. Kagaya din nating mga tao na meron din mga masasama talaga na tao, meron din mababait. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ganyan din guys sa elemento, kagaya ng engkanto, may mga masasama, may mababait. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero yung sa akin naman guys, yung may gabay naman ako, may gumabay sa akin guys na engkanto, mabait siya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ang mga ano naman ng mga nagtatanong nito, yung mga mukha nila guys, hindi pare-pareho ang mukha nila. Yung sa akin kasi guys, yung gabay ko kasi guys na engkanto, ano yan guys eh, kumbaga, ano siya, yung mukha niya, iba ang mukha niya, para bang, kumbaga, pag makita mo talagang matatakot ka. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, kumpara naman doon guys, may mga engkanto naman guys na para bang nag-aanyong tao sila. Marami, marami guys eh, kumbaga marami ang ano sa mga ganyan. May mga engkanto na mababait, may mga engkanto naman na masasama. Ha. Ganon din guys sa elemento. Ha, sa elemento may mababait, may masasama. Sa espiritu may mababait, may masasama. Ha, yan guys ang ibig kong sabihin. Kagaya ng, naku, ang haba na ng kwento ko. Yan <laughs> guys ang ibig kong sabihin ha. Yan ang ibig kong sabihin, kumbaga, ano sila guys, kapag meron ka nito guys, para bang hindi ka nila malalapitan, para bang nasisilaw sila sa'yo. Yan guys ang ibig kong sabihin, silaw yung mga masasamang elemento, masamang espiritu, nasisilaw sila sa'yo. Ganon guys, kaya kumbaga maganda guys, yung may mutya ng langgam na yan or hiyas ng langgam, ang dami ng dala niyan guys, ang dami ng dala niyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos yan guys ay kumbaga nagbibigay ng lakas sa atin ha. Nagbibigay ng lakas. Halimbawa lang, kunyari lang ako. Ako, hindi ko iaano yung edad ko <laughs> sa inyo. Yan guys. <laughs> Lahat naman tayo guys ay tumatanda. Ha, tumatanda tayo guys. Lahat tayo ay patanda. Mayaman man yan o mahirap. Lahat tayo ay patanda. Hindi yan mapipigilan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Lalo na pagdating sa lakas, minsan nanghihina tayo. Ganon guys. Sa mutya ng langgam naman yan guys. Ay, kumbaga ito guys ay, baka sabihin nyo si Ma'am Askim kaya pala may mutya ng langgam to eh. Kaya pala ganito, ganyan. Ano guys talaga, kumbaga alam nyo sa totoo lang, ito guys ay nagbibigay ng lakas. Yung iba, sabihin ko sa inyo ha, yung iba na mga ka-age ko ha, yung iba, alam nyo sa totoo lang, malayong malayo yung ano nila sa akin. Kumbaga yung pagdating sa Sa aura, yan guys, sa aura, medyo malayo. Tapos sa lakas, ako guys, alam nyo may lakas din ako guys. Na kahit ngayon guys, may lakas ako na minsan sinusubok ko din ito. Halimbawa, kunyari lang, ano, kunyari lang na, nang ano ako, yung para bang kunyari lang sinusubok ko lang yung lakas ko. Pero hindi ako nang namimersa. <laughs> Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kunyari lang, may kaibigan ako, pipirsahin ko ito, yung gano'n na, yung gaganunin ko yung braso niya, palakasan kami, tingnan ko lang kung alin ang malakas sa amin. Mas natatalo ko guys. Yan guys ha. Kumbaga alam naman natin guys na mas malakas ang lalaki kaysa sa babae. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero ako kumbaga, pagdating naman sa bagay na ganyan, medyo may lakas ako. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga maganda guys ang ano na yan. Kumbaga para bang lagi kang may lakas. May lakas ka guys. Tapos lalo na sa ano guys, kumbaga sa pagdating sa pagtrabaho, halimbawa isa kang negosyante or nagtatrabaho ka, isa ka lang na ano, kahit na ano pa yan guys, ha, hindi, sorry, naglanglang ako. Yan guys, o kahit na ano pa tayo guys, ha, kumbaga magkakaroon tayo ng lakas sa hanap buhay pagdating sa hanap buhay. Hayan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito din guys ay para bang nagbibigay sa'yo ng malakas na pangunawa. Yung para bang yung mga bagay, para bang lalawak yung pangunawa mo. Kasi ako ganun guys eh. Kumbaga talagang alam nyo sa totoo lang, ang laki talaga ng ano ko, yung para bang pagbabago ko kaysa sa noon guys. Ngayon talagang yung pangunawa ko nandyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ito, tapos ano guys, ito guys, eh, kumbaga para bang nagbibigay sa'yo, kumbaga magiging mapag-impok ka. Yung mapag-impok ka, parang kagaya ng mga langgam, di ba? Na kapag ang langgam guys ay sinasabi na kapag tag-init, sila ay hakot lang ng hakot ng makakain nila. Ha, naghahakot yan ng maghahakot, nakikita nyo yan, pila sila, di ba? Nakapila sila minsan. Hakot lang yan ng hakot dahil pagdating ng tag-ulan, yan ang sinasabi na kahit tag-ulan na may makakain sila. Ganon din tayo guys, na kumbaga habang kumikita tayo guys, mag-ipon na ng mag-ipon dahil hindi guys lahat ng oras, lahat ng araw ay pare-pareho ang kita natin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, nandyan na din yan sa akin guys, yung mapag-impok talaga. Kasi iniisip ko, ang araw ay hindi pare-pareho. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi may mga ugali guys na tao na kapag may pera sila, mag-iisip na sila ng paggagastusan. Kumbaga, yung pera nila, wala din, hindi sila nakakapag-impok. Yan guys, ang ibig kong sabihin sa mutya ng langgam na yan guys, ay kumbaga para bang makakapag-isip na makapag-impok ka. Yan guys, napaka-importante talaga niyan guys, yung makapag-impok tayo ha.
Kasi alam naman natin guys na ang buhay ay hindi pare-pareho, ang araw ay hindi pare-pareho. May Lunes, may <laughs> Martes, may Miyerkules. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kaya kailangan talaga maging ganun tayo guys sa pera, mapag-impok ha. Wag lang yung sige-sige lang, luho dito, bili ng mga bag, sapatos, kung ano-ano yan guys ha. Alam nyo sa totoo lang ako sa totoo lang ha. Alam nyo, bilang lang sa kamay ko, yung sapatos ko. Yan guys, ang ibig ko sabihin, bilang lang sa kamay ko, yung bag ko, hindi yan lalagpas sa 5. <laughs> Ganyan guys ako. Kumbaga mapag-impok ako guys. Kumbaga iniisip ko guys, yung mag-invest ka, yan guys, yung mag-invest. Yan guys, mas importante sa akin yung mga ganyan guys na bagay kaysa sa mga luho na kung saan-saan nagbibisyo yan guys. Ha, iwasan nyo yan guys ha. Kailangan mapag-impok tayo. Yan guys, may kasama ng pangaral. Ha, tapos yun ang sinabi ko na lakas. Tapos magiging madiskarte ka sa buhay. Yung parang magiging madiskarte ka kasi ganun ako guys eh. Para bang diskarte, diskarte, diskarte kahit na anong hanap buhay yan na pwedeng pasukin, kahit ano yan na pwedeng pagkakitaan. Yan guys, talagang pinapasok ko yan guys. Hindi ako guys nag-aano yung sa isang, halimbawa lang may hanap buhay ako na isa lang. Hindi. Hindi ako ganun guys. Halimbawa lang, dito sa Maynila, may hanap buhay ako. Sa Cebu, may kumikita din ako. Kahit wala ako doon, kumikita ako, may hanap buhay ako. Yung ganun guys, yung pagdating sa ano, dapat maging madiskarte guys, ha. Huwag kayo mag-i-stay sa isang hanap buhay na halimbawa nagtitinda ka ng banana cue, kailangan magtinda ka din ng barbecue sa gabi. Sa merienda, banana cue. Kumbaga gamitin mo ang utak mo, diskarte mo, na kumbaga kung saan ka kikita, pwede kumita, doon, pasukin mo yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Basta maging maayos lang, wag lang malugi tayo ha. Yan guys, kasi ako ganun guys ang ginagawa ko. Kaya marami ang nagtataka sa akin kasi kumbaga talagang ano guys, kumbaga swinerte ako sa mga pampaswerte yan, mga mutya na kung ano-ano, mahilig ako mag-alaga niyan guys. Mahilig ako mag-ano talaga guys ng mga mutya na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay nagbibigay ng talino sa'yo. Kagaya ng syempre madiskarte ka, dapat gamitin mo ang utak mo. Ha, yan guys ang ibig kong sabihin, gamitin ang utak para ano guys, wag lalampa-lampa yung mga utak natin ha. Yan guys ang sinasabi ko sa inyo na lagi paganahin yung utak. Pagiging positibo guys, napaka-importante niyan guys. Dahil ang utak natin guys ay may power. Kung ano ang iniisip natin minsan, yan guys ay nangyayari. Dahil yan guys ay subok na subok ko yan guys sa akin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay kumbaga ililihis ka din niya guys sa mga aksidente. Yung mga aksidente, kunyari lang guys sa mga car accident, kahit na ano pa yan guys na aksidente, ililihis ka niyan lagi. Halimbawa lang, kunyari lang, papunta ka sa Amerika, kunyari lang, papunta ka sa Amerika. Tapos ngayon guys, ha, ngayon, para bang nakatakda na na ito ay may masamang mangyayari, may mga aksidente. Ha, hindi yan maiwasan guys.
Kumbaga ililihis niya na talagang makakancel ang flight mo niyan. Yung para bang may reason lagi na talagang hindi ka matutuloy. Ganon guys ang ibig kong sabihin kasi ako subok ko din yung mga bagay na ganyan. Minsan niya guys, naka ano ako ng ticket na guys. Ticket na, may ticket na ako. Kumbaga talagang ready na ako guys. Ha, minsan ito eh hindi natuloy, yun pala ay may masamang nangyari. Yun guys, kumbaga ililihis ka lagi sa mga aksidente. Ha, sa mga car accident o kahit na ano pa yan guys. Kaya kumbaga napakaganda guys ng mutya ng langgam na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga napakaganda niya. At higit sa lahat guys, ito guys ay nagdadala ng swerte. Swerte sa hanap buhay. Kumbaga napakaganda niyan. Swerte sa hanap buhay, sa trabaho, o kahit na ano pa yan guys na pagkakakitaan mo. Kumbaga napakagandang alagaan guys ang mutya ng langgam na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Masyadong mahaba ang kwento ko sa inyo ngayon. Yan guys, ang haba ng paliwanag ko. Yan lang guys. Basta guys ha, ito lang ang isasabi ko sa inyo. Advice ko lang sa inyo. Kapag kayo gusto nyo guys pumasok ng swerte, ha, kailangan samahan nyo guys ng dasal, ha. Alagaan nyo yung mga pampaswerte nyo na yan guys. Kapag magdasal kayo, dapat tao sa puso nyo talaga guys, sa utak nyo, ilagay nyo na nandyan ang Diyos Ama. Kumbaga sino man ang santo natin, sino man ang Diyos natin, isa lang ang Diyos natin, iba-iba lang ang relihiyon natin. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ilagay nyo yan sa puso nyo, sa isip nyo tuwing magdarasal kayo guys. Tapos, pagiging positibo, yayaman ako, yayaman ako, ganito, ganyan, makukuha ako ang gusto ko, ganito, ganyan. Kayo na ang bahala kung ano ang ano nyo guys, talagang dapat lagi tayong positibo. Dahil ako guys, ganun ako, na ito makukuha ko ang bagay na to, ganyan, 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 ganyan. Para bang ganun guys. Dapat positibo, samahan ng dasal, magtiyaga tayo talagang kumbaga sipag at tiyaga guys. Ako alam nyo sa totoo lang ha, sa totoo lang. Ako sinasabi ko sa inyo, hindi ko kinahiya. Marami nga ang nag-aano sa akin ng mga followers ko, ma'am, kunin mo na lang akong katulong o kahit na ano pa. Sabi ko guys, alam nyo, sanay talaga ako sa buhay na mag-isa. Na all around ako niyan guys, talagang kumbaga kinakaya ko. Kailangan ng sipag at tiyaga, huwag tayong tatamad-tamad. Yan guys, kasi nakakapagpahinga naman tayo paggabi, kahit araw, sige lang hanap buhay tayo. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos, alagaan nyo yung mga mutya nyo, ay mga swerte nyo. Dahil yan guys ay gumagabay sa atin. Yan guys ha, kumbaga ayan ang haba ng kwento ko. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Bye.